Uh, hello everyone! For today's video, uh, may batiin lang ako ng happy birthday sa ni Ella. Mm. So, wala akong ibang effort na magawa kasi wala akong wala akong naapil og kamang. So, ito lang ang ano ko, ang ma-afford ko sa kanya. Ito. Oh. Wala naman ako ng cake. Ito lang ang ano ko sa kanya, effort ko sa kanya. So, Ella, happy birthday. More birthdays to come. Uh, more blessing and good health always. Uh, stay humble. Uh, sana masaya ka sa birthday mo kahit wala, walang handa. Malayo tayo sa isa't isa, sa pamilya natin. So, ito lang ano ko. Wala akong pangbiling cake kasi wala akong, walang nagkamang sa ako. <laughs> Uh, for today's video, happy birthday. Uh, so, ito lang i-blow ko. Uh, uh, so, sindihan ko na. Uh, para, ano. Oh, mag-wish ako sa iyo, ha. Oh, mag-wish ako sa iyo. Happy birthday, Ella. Grace on day. Happy birthday. Ito ang cake ko sa'yo. Wala akong handa. Kasi wala pang ano, walang kamang, walang naano sa eleksyon. <laughs> mm. Wala na abot diri ang kamang. So, mao ra gyud ni akong na-afford. Mm. Again, happy birthday. Uh, ito lang. Unique kaayo, oh. Kanin. Uh, uh, walang panghanda. Uh, ito lang. Thank you and bye-bye. God bless. Happy birthday.